Narito na ang podcast na nagbabaka sakaling mapakinggan. Baka naman. And here's your host na walang bahid ng katiwalian pero bahagya lang may kasakiman, Papa Q.
What's up, my friends? Stressed ka na ba sa mga usapang korupsyon ngayon? <laughs> Balita sa TV, sa radyo, sa internet, tadtad ng mga korap, ghost project sa kaliwat kanan. Ang tanong, kailangan na ba nating ipatawag si Ed Caluag para ipatawas yung mga nagmumultong proyekto na yan? O baka ghost fighter na para tapusin, tapusin, tapusin mo na, Eugene. <laughs> Nakailang rally na ba tayo kontra korupsyon dito sa Pilipinas? Ang dami ng mga naganap na pagmamartsa sa EDSA, sa Mendiola, sa mga nakalipas na taon. Pero ako, sa dinami-dami ng mga naganap na rally na yan sa history, ang napuntahan ko lang ay yung Sega Rally sa arcade. <laughs> Pero friend, pag-usapan natin saglit yung issue ng korupsyon na parang teleserye ni Coco Martin. Hindi matapos-tapos. <laughs> Charot lang. <laughs> Malalim talaga ang pinag-uugatan ng problema ng korupsyon sa ating lipunan. Halos sa lahat ng sektor, makikita ka niyan. Sabi nga ni Leo Martinez, kaya nga nakakapasok daw ang mga bagyo dito sa Pilipinas eh dahil sa korupsyon. Kasi daw, kahit sa PAGASA, may lagay ng panahon. <laughs> Konektado din sa baha, no? Pero ako, naniniwala ako, nasa karakter ng mga taong yan, yung mga tiwaling yan, nakaugat ang pagiging kurap. Tingin ko ito mga politikong tiwali, gayon din yung mga kontraktor na kasabwat nila na mahilig sa mga ghost project. Ito yung mga tao na noong mga bata pa sila ay madalas humirit sa kanilang mga magulang ng ma, pahingi nga ako ng pera para sa project sa school. Pero yun pala yung perang yun ay gagamitin lang sa Dota o kaya panglakwatsa. <laughs> Yan ang alamat ng ghost project. Panggugulang sa magulang na posibleng napulot din sa iba. Greed, kasakiman, isa yan sa mga capital sins. Ito ang paghahangad ng labis. At pag masyado kang naghahangad sa isang bagay gaya ng pera na higit pa sa kailangan mo, magbubunga yan ng iba pang mga kamalian at kasalanan. For the love of money is a root of all evil, sabi nga sa Bible. Kamakailan ay nakita ko itong post ni former Isabela Governor Grace Padaca. Friend ko rin siya sa Facebook ha. Idol ko yan eh. Shout out, Gob. <laughs> My favorite governor. Yan oh.
Sabi nga niya sa isang post, ganito niya pinapaliwanag noon sa kanya mga kapwa Isabelino na gaya ko ang konsepto ng kasakiman. Halimbawa daw, may handaan sa barangay, nakalatag doon ang mga pagkain para sa lahat, tapos may dumating na isang tao na kasama ang pamilya at sinarili nila ang pagkain. Inubos na akala mo sila lang ang tao. Ang tanong ni Gob, kung sakim ka sa posisyon, malayo bang maging sakim ka rin sa korupsyon? Ang ganda ng punto niya, no? Kung kaya nga mabuting iwasan natin ang ganyang klase ng maling gawain, iwasan natin ang kasakiman, huwag nating tularan o ikonsintihin ang ganyang kalakaran, huwag nating kasanayan, huwag inormalize. Sabi nga ni President Marcos mahiya naman kayo.
Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino.
Kaya nga sa mga kapwa ko na hindi anak ng korap na kontraktor at gahaman na politiko, kahit kinakapos man tayo sa budget, okay lang yan. Kasi payapa naman tayong nakakatulog. At kahit man madalas ang ulam natin pansit kanton at itlog, walang problema yan bro, basta galing yan sa pinagpaguran mo at hindi galing sa nakaw dahil lumalaban ka ng patas sa buhay at hindi ka nanlalamang ng kapwa. Tandaan natin, ang pera ay nauubos pero ang malinis na konsensya ay walang katumbas na halaga. Dahil nga dyan, gusto kong i-share itong nabasa ko sa Bible mula sa Aklat ng Awit na isa sa mga kantang ginawa ni King David na nasa chapter 37. Ang ganda, saktong-sakto itong message niya dito eh. Sabi rito, huwag kang mabalisa dahil sa masama. Huwag mong kainggitan, liko nilang gawa. Katulad ng damo, sila'y malalanta. Tulad ng halaman, matutuyo sila. Umasa ka sa Diyos, ang mabuti gawin at mananahan kang ligtas sa lupain. Kay Yahweh mo hanapin ang kaligayahan at ang pangarap mo'y iyong makakamtan. At dumako naman tayo sa ating segment na High Five! Mga kaibigan, ang ating pag-uusapan ngayon ay top 5 signs na malamang ay kinurakot ang isang infrastructure project. At sa number 5, nagpatayo ng flyover sa gitna ng runway ng airport. Sa number 4, meron ng tulay, wala namang ilog.
Sa number 3, may ginawa raw na flood control project pero ang baha lalong lumala. Number 2, nagtayo ng farm to market road pero papunta naman ang kalsada sa subdivision at resort ni Congressman. <laughs> At sa number 1, nagtayo ng bagong kalsada pero sinira din ilang buwan lang bago maghalalan. Ayan tayo eh. <laughs> Kung meron ka akong nakalimutan dito sa listahan ko ha, pwede nyong i-comment yan o i-PM para meron tayong part 2 dito at malay natin maging top 10 na ito o maging top 30 o top 100 <laughs> na pwede nating talakayin sa mga susunod nating episode. At hanggang dito muna ang ating pagtatanghal. Kung napangiti ka ng episode na ito, baka may friend ka rin na kailangan ng good vibes. Share mo naman yan, kaibigan. This has been yours truly, Papa Q, na nagsasabing, pag walang kukurap, magiging dry ang ating mga mata. <laughs> Bye-bye!
Thank you very much.